Pagtatagumpay sa Kahirapan, karunungan ng Stoicism para sa pamilyang Pilipino. Uy, kumusta kaibigan? Welcome sa Mainit na Kape. Tara, usap muna tayo sandali ng mga bagay-bagay na marahil ay palagi nating nakikita sa ating paligid o baka nga na-experience natin sa pamilya natin mismo. Upo ka muna kaibigan at pag-usapan natin yung mga usaping hindi masyadong napag-uusapan or ayaw nating pag-usapan sa bahay natin, pero totoo, malalim at ramdam na ramdam ng bawat Pilipino. Siguro alam mo at naranasan mo na rin yung pakiramdam na kahit anong kayod mo, parang laging kulang. Parang hindi ka makahinga sa bigat ng problema. Ang hirap ano? Alam ko yan. Ramdam ko yan. Kaya sa video na to, bibigyan natin ng boses ang mga kwento ng mga pamilyang gaya natin at susubukan nating balikan kung paano tayo pwedeng lumaban gamit ang psychology at ang sinaunang karunungan ng Stoicism. Ang kwento ni Aling Rosa. Kwento ko sa inyo yung tungkol kay Aling Rosa at sa pamilya niya. Nakatira sila sa isang maliit na barangay sa probinsya. Yung asawa niya, si Mang Tino, construction worker. Si Aling Rosa naman naglalabada para makatulong sa panggastos. May tatlo silang anak, si Ana na high school, si Ben na elementary, at si Carla 3 taong gulang pa lang. Nitong mga nakaraang buwan, sunod-sunod ang dagok. Nawala ng trabaho si Mang Tino dahil tapos na yung proyekto. Na-ospital si Carla dahil sa dengue. Wala silang ipon. Halos wala na rin silang makain. Dumating pa sa puntong nag-aaway sila araw-araw ni Mang Tino dahil sa pera. Ramdam ni Aling Rosa na nadudurog na ang loob ng mga anak niya. Isang gabi, nakaupo si Aling Rosa sa gilid ng papag. Tahimik siyang umiiyak. Lumapit si Ana at nagtanong, "Nanay, bakit po tayo naghihirap? Kakain pa po ba tayo bukas?" Yung tanong na yon parang sampal sa dibdib. Pero imbes na sumuko, tumayo si Aling Rosa kinabukasan at sinabing sa sarili niya, "Hindi ako pwedeng bumigay. Hindi ako pwedeng panghinaan. Para sa mga anak ko, lalaban ako." Ano yung nasabi ng psychology tungkol sa kahirapan? Ngayon, balikan natin bakit ba ganito kalalim ang epekto ng kahirapan. Alam mo, ang kahirapan, hindi lang yan tungkol sa kakulangan ng pera. Mas malalim pa. Nakakaapekto yan sa pag-iisip, sa pakiramdam, at sa relasyon sa pamilya.
Para kang nilulunod, hindi sa tubig kundi sa takot, pag-aalala at pagdududa sa sarili. Kapag araw-araw mong iniisip kung saan ka kukuha ng pambayad sa kuryente, kung may pang-ulam pa ba bukas, kung makakapasok pa si Bunso sa eskwela. Unti-unti, kumakain yan sa utak mo. Tinatawag ito ng mga psychologist na chronic stress. At ang masama, hindi ito nawawala overnight. Para kang may daladalang sako ng bato na kahit matulog ka, dala mo pa rin. Kapag nasanay na ang utak mo sa ganitong stress, nabubuo ang tinatawag na scarcity mindset. Para kang nakakulong sa ideya na kulang kami, kulang ako, kulang palagi. Ang nakakalungkot dito, pati pangarap mo naiipit, pati tiwala mo sa sarili, natutuyo. Yung simpleng ideya na pwede akong umasenso, nawawala. Kasi sabi ng isip mo, hindi eh, pambayad nga ng tubig, wala. Kaya minsan kahit may oportunidad, natatakot tayong subukan. Kahit may libreng seminar, ayaw nating puntahan. Hindi dahil tamad tayo, kundi dahil sobrang pagod na ang isip natin sa kakaisip kung paano tayo mabubuhay ngayon. At hindi lang ikaw ang naapektuhan, pati ang mga anak mo damay, napapansin mo yon, di ba? Yung anak mong dati masayahin, ngayon parang laging tulala. Yung asawa mong dating palakwento, ngayon tahimik na lang. Kahirapan ang kausap nyo gabi-gabi at ang masaklap, walang sumasagot. Pero meron pang mas malalim dito, ang epekto ng kahirapan sa self-worth. Sa pagtagal ng pakikipagbuno sa kahirapan, parang nakakalimutan natin kung sino tayo. Nawawala ang dating, ako ay may pangarap. Napapalitan ng hanggang dito na lang siguro ako. Ang ganyang mindset ay hindi lang hadlang, nakakadena siya sa buong pamilya. Kaya mahalaga, sobrang mahalaga, na maintindihan natin ang kahirapan hindi lang bilang problema sa bulsa, kundi bilang suliraning pangkaluluwa, pangkaisipan at pampamilya. At dito papasok ang isa pang uri ng karunungan. Ano ba at bakit kailangan nating idagdag ang Stoicism sa buhay natin? Ang Stoicism para sa iba parang malalim na pilosopiya. Pero kung titignan mo ng mabuti, simpleng karunungan lang ito na angkop na angkop sa mga Pilipino. Kasi tayong mga Pilipino, likas na matatag, matiisin at mapagpakumbaba.
Pero minsan, kailangan lang natin ng paalala kung paano ito mailalapat sa buhay na ito. Isa sa pinakaimportanteng aral ng Stoicism ay may mga bagay kang kontrolado at may mga bagay kang hindi kontrolado. Ang karunungan ay malaman ang pagkakaiba nila. Tulad ng hindi mo kontrolado kung tataas ang presyo ng bigas, pero kontrolado mo kung paano ka magbabudget. Hindi mo kontrolado kung aalis ang trabaho mo, pero kontrolado mo kung anong skills ang aaralin mo habang may oras ka. At higit sa lahat, hindi mo kontrolado ang mga taong naninira o hindi tumutulong sa'yo. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon, may galit o may dignidad. Sabi ni Marcus Aurelius, isang Stoic emperor, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ibig sabihin, hindi mo man kayang baguhin ang mundo, pero kaya mong baguhin ang sarili mong pagtingin sa mundo. Doon nagsisimula ang tunay na lakas. Pero may dagdag pa dito, ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging manhid. Hindi ito pagtanggap ng kahirapan ng walang pakialam. Ang totoo, ang Stoicism ay aktibong pakikibaka, hindi para takasan ang sakit, kundi para harapin ito ng may dignidad at kahinahunan. Tulad ng isang mandirigma, hindi mo iniiwasan ang unos, tinatanggap mo ito bilang bahagi ng laban. E sa kultura nating puno ng drama, puno ng hinanakit, minsan nakakalimutan nating pwede pala tayong pumili ng tahimik na tapang. Hindi tapang na sumisigaw, kundi tapang na nagsasabing, hindi ko kontrolado ang mundo, pero kontrolado ko ang sarili kong kilos at pananaw. Hindi ba't ganyan ang ginagawa ng maraming Pilipinong magulang araw-araw? Tulad ni Aling Rosa, umiiyak sa kusina pero bukas ng umaga, may bit-bit ulit na labada. Stoic na ina, hindi kilala sa libro, pero bayani sa tunay na buhay. Karunungan sa pag-asa sa gitna ng hirap. Ngayon, tanungin natin ang sarili natin. Sa gitna ng lahat ng to, may saysay pa ba ang pag-asa? Oo, may saysay at may silbi. Dahil ang pag-asa, hindi ito pangmayaman lang. Hindi ito nakadepende sa laki ng sweldo mo o ganda ng bahay mo. Ang pag-asa nasa puso ng bawat taong piniling bumangon kahit ang bigat ng katawan. Nasa mata ng batang excited pumasok sa eskwela kahit butas ang sapatos. Nasa kamay ng tatay na kahit pagod na sa trabaho, uuwi pa ring may pasalubong kahit tinapay lang. Pero hindi ito basta-bastang pag-asa. Hindi ito ilusyon. Ito ang klase ng pag-asa na sinusuportahan ng gawa, ng disiplina, ng pakikisama at higit sa lahat, ng karunungan. Kapag naiintindihan mo na ang kahirapan ay hindi mo kasalanan, pero ang pagtugon mo dito ay responsibilidad mo, doon mo mararamdaman ang empowerment. Kapag na-realize mo na kaya mong baguhin ang sarili mong kwento, kahit hindi mo kayang baguhin agad ang mundo, doon mo makikita ang tunay na pag-asa. Ang Stoicism at psychology kapag pinagsama parang ilaw at gasolina. Ang Stoicism ang nagsasabi, kahit mahirap, kaya mo pang maging matatag. Ang psychology naman ang nagsasabi, natural lang mapagod, pero may paraan para maibalik ang lakas mo. Kapag ginamit natin ang karunungan ng Stoicism para palitan ang takot ng pag-unawa at ang pagod ng direksyon, nagkakaroon tayo ng kalmadong lakas. Hindi lakas na sigaw ng sigaw, kundi lakas na tahimik pero matibay. Tulad ng ugat ng puno, hindi kita, pero ang dahilan kung bakit matibay. So anong practical steps ang pwedeng gawin ni Aling Rosa at tayong lahat? 1. Acceptance without resignation. Tanggapin ang realidad pero hindi ibig sabihin nito ay sumusuko na tayo. Kapag tinanggap natin ang hirap, nawawala ang galit at napapalitan ito ng aksyon. 2. Practice self-control. Kapag dumating ang tukso na sumigaw, mang-insulto o magwala huminga ka, tandaan mong hindi ito makakatulong. Ang Stoicism ay hindi pagiging manhid, kundi pagiging kalmado sa kaguluhan. 3. Focus on family strengths. Tanungin mo, anong meron kami ngayon? May pamilya, may kaalaman, may pananampalataya. Doon tayo babangon. Hindi lahat ng yaman ay pera. 4. Build habits of hope. Gumawa ng simpleng rituals araw-araw para manatiling matatag. Maaaring ito'y panalangin tuwing umaga, pagkain ng sabay-sabay, o pag-usap ng bukas sa isa't isa. Kahit wala tayong kontrol sa ekonomiya, meron tayong kontrol sa atmosphere sa bahay. Gawin natin itong lugar ng pagmamahalan, hindi ng sigawan. Yun ang tunay na yaman. Isang tanong, isang hamon. Ngayon, gusto ko itanong sa iyo ano ang pinaka nagpapabigat sa pamilya mo ngayon. At sa gitna ng bigat na yon, paano mo pipiliing tumugon? Sa Stoicism, hindi mo kailangang maging perpekto. Pero araw-araw pwede mong piliin na maging mas matatag. Hindi dahil sa wala kang nararamdaman, kundi dahil ayaw mong madaig ng hirap ang pag-asa mo. Ito ang hamon natin. Sa bawat gising, piliin nating lumaban, piliin nating maging matatag, piliin nating magmahal kahit mahirap.
Dahil sa huli, ang tunay na pamilyang Pilipino ay hindi sumusuko kundi lalong tumitibay kapag sinusubok. Kung sa tingin mo may natutunan ka ngayon, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment kung anong kwento ng pamilya mo ang gusto mong ibahagi, at syempre, mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan. Dito sa Mainit na Kape, hindi ka nag-iisa. May pag-asa, may lakas, at may karunungan sa gitna ng kahirapan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig sa uulitin, kaibigan. God bless you.